Ang mga introvert na tao ay madalas na nahihirapan din sa pagbuo at pagpapanatili ng mga habits. Dahil sila ay madaling madrain sa mga obligasyon sa lipunan, mas inuuna ang malalim na pag-iisip kaysa sa paulit-ulit na mga gawain at mabilis na nakakaramdam ng pagka-overwhelm kapag napakaraming gawain ang kailangang gawin. At bukod dito, mas nagre-rely sila sa matibay na panloob na motivation kaysa sa panlabas na pressure. Gayunpaman, ang susi sa tagumpay ay hindi ang pagpapalakas ng motivation, kundi ang pagbuo ng mas matalinong sistema. Sa halip na umasa sa determinasyon, mas nagtatagumpay ang mga introvert na tao sa pamamagitan ng paggawa ng madali at pangmatagalang mga habits na natural na naaayon sa kanilang personalidad at paraan ng pamumuhay. Narito ang paraan ng mga introvert para magtagumpay kahit tinatamad sila. Number one, ginagawa nilang imposible ang mabigo. Kung masyadong mahirap, hindi ko gagawin, kaya pinapadali ko. Ang mga taong introvert ay ayaw na ayaw na pilitin ang kanilang sarili na gawin ang isang bagay. Kaya sa halip na magtakda ng malalaki at intimidating na mga goals, pinapaliit nila ang kanilang habit sa isang bagay na sa sobrang liit kahit na ang kanilang pinakatamad na sarili ay hindi makakatanggi. Gustong magbasa ng libro? Magbasa ng isang talata sa isang araw. Gustong mag-exercise? Mag-stretch ng isang beses sa halip na isang buong exercise. Gustong mag-journal? Sumulat ng isang pangungusap bago matulog. Ang trick dito ay kapag nagsimula na sila, natural na nilang gagawin ang higit pa sa kanilang inaasahan. Number two, iniuugnay ng mga introvert ang mga bagong habit sa mga umiiral na. Kung iuugnay ko ang isang habit sa isang bagay na ginagawa ko na, ito ay nagiging automatic. Sa halip na pilitin ang isang bagong habit, ang mga introvert na tao ay ina-anchor ito sa isang bagay na ginagawa na nila araw-araw. Dahil dito ay nagiging effortless at automatic na ito sa kanila. Gustong mag-meditate? Gawin ito pagkatapos magsipilyo. Gustong uminom ng mas maraming tubig? Take a sip bago i-check ang iyong phone. Gustong mag-practice ng gratitude? Mag-isip ng isang magandang bagay habang naliligo. Ang trick dito ay gustong-gusto ng isip natin ang mga patterns, kaya mas mabilis na nananatili ang mga habits kapag nakalink ito sa isang existing routine. Number three, dinedisenyo ng mga introvert ang kanilang kapaligiran para sa tagumpay. Nag-aalis ako ng mga hadlang para magawa ko ang mga habits ko ng walang kahirap-hirap. Ang mga taong introvert ay lubos na naaapektuhan ng kanilang kapaligiran, kaya kung gusto nilang manatili ang isang habit, binabago nila ang kanilang kapaligiran upang gawin itong default choice.
Gustong magbasa? Maglagay ng libro sa unan bago matulog. Gustong mag-exercise? Ilagay ang mga damit para sa pag-e-exercise sa tabi ng kama. Gustong umalis sa social media? Mag-log out para kailanganin ng extra effort para mabuksan muli ang account. Ang trick dito ay kung ang isang bagay ay madaling simulan, ang isip ay otomatikong gagawin ito. Number four, ginagamit ng mga introvert ang kanilang introvert strength na obsession. Kung gagawin kong obsession ang habit ko, hinding-hindi ako titigil. Ang mga taong introvert ay may matinding focus at malalim na kuryosidad, kaya ginagawa nilang personal challenge ang kanilang mga habits. Gustong mag-exercise? Itatrack nila ang bawat exercise na parang isang eksperimento. Gustong gumising ng maaga? Ginagawa nila itong game na kailangan nilang gumising isang minuto ng mas maaga sa alarm araw-araw. Gustong matuto ng skill? Nire-research nila ang lahat ng tungkol dito. Ang trick dito ay kapag ang isip nila ay nahook sa isang habit, nananatili sila dito ng pangmatagalan. Number five, tinitrick ng mga introvert ang kanilang isip gamit ang lazy mode option. Kung ayaw kong gawin ito, gagawin ko ang pangtamad na version nito. Sa halip na ganap na laktawan ng isang habit, ang mga introvert na tao ay hinahayaan ng kanilang sarili na gawin ang lazy mode option. Ito ang nag-aalis ng guilt at the same time nagpapanatili ng buhay sa isang habit. Masyadong pagod para mag-exercise? Mag-stretch lang ng isang minuto. Wala sa mood para magsulat? Sumulat lang ng isang pangungusap. Hindi makapag-focus sa pagbabasa? Makinig sa isang audiobook sa loob ng limang minuto. Ang trick dito ay something is always better than nothing. Number six, tinatrack ng mga introvert ang kanilang progress, ngunit pinapanatili itong private. Hindi ko kailangan ng approval, kailangan ko lang ng patunay na nag-i-improve ako. Hindi gusto ng mga taong introvert ang mga pampublikong challenges o pananagutan sa lipunan. Sa halip, sinusubaybayan nila ang kanilang maliliit na panalo ng pribado na nagbibigay sa kanila ng motivation ng walang pressure. Halimbawa, paggamit ng habit tracker app o isang simpleng notebook, pag-check sa mga completed habits araw-araw at ipagdiwang ang mga streak, ngunit huwag sabihin kahit kanino. Ang trick dito ay pag nakikita natin ang progress, nagtitrigger ito ng dopamine na ginagawang nakaka-addict ang habit na yon. At number seven, nire-reward ng mga introvert ang sarili nila sa matalinong paraan. Kung gagawin ko itong enjoyable, hinding-hindi ako hihinto. Sa halip na ipilit ang disiplina, ang mga taong introvert ay kinakabit ang isang habit sa isang bagay na enjoyable, kaya't ang isip nila ay magsisimulang mag-crave nito. Halimbawa, makinig lang sa mga paboritong podcast habang nag-e-exercise, uminom ng paborito nilang kape habang nagtatrabaho, isave ang kanilang pinakapaboritong kanta para sa oras ng pag-aaral.
Ang trick dito ay kapag ang isang habit ay nauugnay sa isang kasiyahan, ito ay nagiging natural na bahagi ng buhay. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na secret brain hacks ng mga introvert para maging mas matalino at mas mapanganib. Shoutout kay Ramielyn Celestial. Sabi niya, introvert po ako, kaya mas maraming inggit at galit kasi di ako patola. Tumatahimik pero kapag sumasagot, tagos hanggang buto. Lahat ng sinungaling nahuhuli ko sa pamamagitan ng tahimik na pagkilos, kung kaya napapahiya yung ibang tao. Which is true, feeling nila lagi kang galit kahit hindi naman. Mas madalas sisiraan ka pa. Well, basta maglaro ng patas at hindi balasubas. Sabi naman ni Marie Henson, me too, may sarili kaming mundo. Ayaw namin ng mga makulit at ayaw namin ng mga walang kwentang bagay. At ayon naman kay Marie the Lightworker, it's another great topic, Sir A P. Thank you for your great efforts sharing an amazing contents on your channel. More power po. At shoutout din kila Nathan Agripa, Sabotahe Rap Vlog, Pax Tumulak, Team In, Delmor Suwan, Josephine Pips Garcia, Drew Videolog, Annalyn Granada, Emma Villanueva, Dudes T V, Lorena Bintas, Dakoykoy Mixtrip, R J Mera, Introvert Isne, Kati, Ramlat, at kay Cherry Naire. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, i-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Ang sikreto ng mga introvert ay hindi nila nilalabanan ang kanilang introversion. Ginagamit nila ito para sa kanilang kalamangan. Pinapadali nila ang mga habits. Iniuugnay nila ang mga habits sa mga kasalukuyang gawain. Idinedisenyo nila ang kanilang kapaligiran para sa tagumpay. Ginagamit nila ang kanilang likas na pagkamausisa para manatiling obsessed. Pinapayagan nila ang lazy mode sa halip na huminto. Sinusubaybayan nila ang progress ng pribado at ginagantimpalaan nila ang kanilang sarili ng matalino. The lesson is kung isa kang introvert na nahihirapan mag-maintain ng isang habit, ihinto ang pag-asa sa lakas ng loob. Sa halip gawing walang hirap, kasaya-saya at imposibleng baliwalain ang iyong mga habits. Ikaw, anong habit ang gusto mong buuin? Subukan ang isa sa mga trick na ito at tignan kung ano ang mangyayari. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na may mga brain hacks sa mga introvert para sila ay maging fifty percent na mas matalino sa ibang tao? Panoorin mo sa video na to.